Ayan. Hindi ako ang ano sa inyo, si Osang, sa huwag kayo magalit sa si Osang ang nakakano sa inyo. Hindi ako. Ah, Kuha ka na sampung tao mo, lista mo. Bigay mo sa akin pangalan mamaya. Sampu.
Station.
Yung mic, yung mic. Yung kordon po, yung kordon. Paki, ano.
Para sa ating mga senior citizens. Ang Philippine Baselines Law na pagmam
Oh, sige po. Kordon lang po.
Shoal at Kalayaan Island Group.
Oh.
Medical Assistance Program si Trillanes na nakatulong na sa halos dalawang sa buong Pilipinas. Ang kanyang scholarship program ay nakatulong naman sa halos sixty thousand students. Patuloy ang pagseserbisyo ni Trillanes upang labanan ang korupsyon at mapabuti ang buhay ng bawat Pilipino.
Magandang hapon po sa ating mga kababayan dito po sa Barangay uh, forty-two. Kamusta po kayo? Mabuti. At uh, andito po kami, ang uh, Team Trillanes, para bisitahin po kayo at ipamalita ang uh, nalalapit na pagbabago na darating po sa ating mahal na lungsod ng Caloocan. Gusto po ba natin yon? Oh, pagbabago po, bakit? Dahil po napag-iwanan na ang ating lungsod. Dito po sa buong Pilipinas, ang Caloocan po ang pinakamaya, isa sa pinakamayamang lungsod sa buong Pilipinas. Pero dito po sa atin ang may pinakamaraming mahirap. Yun po ang uh, nakakalungkot dahil ang yaman ng Caloocan po ay binubulsa ng ilan. Yan po ang babaguhin ng Team Trillanes. Tatanggalin po natin ang korupsyon sa City Hall na sa ganun ang yaman ng Caloocan ay diretso po sa inyo, mga mamamayan ng Caloocan. Yan po, no? Gusto po ba natin yun? Oo. Eh kasi ganito po, no? twelve years na po, napagbigyan nyo na yung mga nakaupo. Nakita nyo na kung ano yung kakayanan nila. Eh talagang kapos na kapos ho, kumpara dun sa ibang lungsod dito po sa Metro Manila. Example lang po, no, sa mga senior citizen. Dito lang po sa Caloocan, ang walang regular na monthly programa sa buong Pilipinas, sa buong N C R. No? Wala po. Sa Valenzuela, Quezon City, Pasig, lahat-lahat yan, meron silang regular. Ngayon po, ang Team Trillanes po, magbibigay po ng monthly medicine allowance sa mga senior citizens.
At walang pilian po ito ha. Bawat isa po, kukuha lang po kayo ng uh, yung B I P card at iuhulog na dyan buwan-buwan yung monthly medicine allowance. Kaya pong gawin yan pero hindi ginagawa dahil nga sa korupsyon. No? Marami pa po yung mga programa para sa kabataan, yung mga baku-, bakuna lang ano, sa mga bagong uh, silang. Meron po din tayong uh, scholarship para po dun sa mga scholarship dito sa Caloocan. Bukod sa scholarship, meron pong allowance. Hindi po nga dun sa uh, ginagamit. Nakita lang natin dito po sa Kalye, dito sa kasalukuyan, gumawa sila ng uh, napakalaking pondo para sa flood control. So, yung mismo mga lugar na yon ang ang uh, para ang uh, uh, so dito lalo na doon sa kita niyo yung mga parang nasa no? Uh, hindi inaayos. Malalaman mo nga kung nasaan ka na, no? Pagkalubak-lubak, nasa Caloocan ka na. Pag pumatag ka na, sa Valenzuela ka na. Ganun po ang nangyayari, no? Pero saan napupunta yung pera ng Caloocan? Ngayon, ang inyong lingkod, nakilala nyo naman na talagang lumalaban tayo sa korupsyon. Wala tayong uh, uh, sinusukuan, wala tayong uh, kinatatakutan. At yung pakikipaglaban natin sa korupsyon, dadalhin natin yan sa Caloocan. Maraming pera ang Caloocan. Kailangan po yun sa inyo na pupunta. Okay po ba yun? Oo. So, marami po po tayong mga programang uh, inihanda. Babalik po kami at uh, ihimayin po namin sa inyo. At sana, magbukas kayo ng puso't isipan sa pagbabago. Oh, so, ganito po, no? Patikim po sa programa ng ating Trillanes. Sa mga senior citizen, meron pong monthly medicine allowance para sa lahat, no? Walang pila-pila, walang pili-pili. Basta lahat, mag-a-apply kayo ng B I P card, diretso na po doon. Okay? Tapos bukod pa riyan, meron po tayong diskwento sa mga amilyar. Babawasan po natin ang amilyar, ang real property tax. Yan po ang uh, ginagatasan at malaking pabigat po sa mga homeowners. So, ilan lang po yan mga patikim. Saka na lang po yung iba, baka masyado kayong uh, ganahan. Baka mamaya sabihin nyo, asan ba yung uh, presinto? Wala po. Okay, sige po. Yun na lang po. Maraming salamat po muli.
Okay, palakpakan natin ang ating susunod na mayor.